Isang mapagpalang umaga po mga kababayan, no? Shout out po sa inyong lahat. Shout out sa mga sponsor ni Kuya Raymond. Maraming salamat po sa inyong pagtulong dito sa bahay ni Nanay Melinde. At sa mga followers and subscribers at taga-suporta, maraming salamat po sa inyo. At ito na po mga kabayan ang update sa pabahay ni Kuya Raymond kay Nanay Melinde. Ipapakita ko na po sa inyo mga kabayan. At ito na po mga kabayan, no? Meron kaming dalang semento para po ay pang flooring sa kusina. At meron din kaming PVC para po sa CR mga kababayan. At ito po yung nyero para po sa kusina mga kababayan at plain set. At bowl po mga kababayan para sa CR mga kababayan, no? At ito na po yung bahay. Day 3. Napakabilis po ang paggawa. Hardiflex ang ginamit ni Kuya Raymond para po ay matibay at hard purlins mga kababayan. Shout out po sa inyong lahat. At siyempre meron ding abang na iya sa magtitinda si Nanay Melinde po mga kababayan, no? Nilagyan na din ni Kuya Raymond. O, meron na, oh. Ang ilalagay dito ni Kuya Raymond ay misware. At ito po yung dala namin, misware po mga kabayan. Ito po. At ito po yung pintuan niya mga kabayan. Purlins ang ginamit. Tibay, oh. Pintuan, oh. May buksan natin. At ito po yung katre nila mga kabayan. Ito po yung katre nila. At ito po yung loob. Wow, ang ganda. Tibay. At siyempre meron ding bintana po mga kabayan. Ayos. At ito po yung kusina. Ang pintuan mga kabayan, no? Yan po, ito yung tatapusin mga kabayan. At yan, lagyan po ng semento mamaya ang kanyang kusina. Flooringan dito. At siyempre, hindi naman dito nilagyan mga kabayan, no, ng bintana kasi meron naman ditong pintuan mga kabayan. Ayan, mo. Gusto nang bumili, oh. Pabili. Kasi meron ng abang dito ang tindahan. Ayos po. Tatapusin namin to mga kabayan. At ito lang po yung update ni Ramy Vlogs sa pabahay ni Kuya Raymond, no? God bless, God bless po sa inyong lahat mga kabayan, no? Maraming salamat sa inyong pagsuporta at sa mga sponsor ni Kuya Raymond. Maraming salamat po sa inyo. Naway na marami pang blessing na darating sa inyo po mga kabayan.
Ayos! Malapit na matapos ang bahay ni Nanay Melinde. Hindi na sila maglalakad ng kilo-kilometro patungo sa school ang kanyang mga anak, mga kababayan, no?